Mabilis na lumangoy si Summer patungo sa magkasangang bato na nasa dulo ng pond. May mga halaman sa paligid ng magkasangang bato at sa ibabaw ng tubig ay may mga water lilies kaya hindi siya mapapansin ng sino man sa kanyang pinagkukublihan. Dito siya natutulog dahil malamig sa parteng ito ng pond kahit na tanghali at tirik na tirik ang sikat ng araw. Nakiramdam si Summer kung may tao o anumang nilalang sa malapit sa pond. Ang bilis-bilis pa rin ng tahip ng dibdib niya. Nag-iisa lang siya sa lugar na yon. Ang mag-asawang Miranda kasama si Janice ay umalis, kaya imposibleng magkaroon ng ibang tao sa paligid. Pwera na lang kung may nakapasok na masasamang loob. Lalo siyang kinabahan. Paano kung may magnanakaw nga na nakapasok dito sa bakuran? Tapos ay mapagtripan siyang tangayin o kaya'y... Lalong kinabahan si Summer. Posible kayang mamassacre siya kung walang taong makita sa loob ng bahay ang masasamang loob? O kung hindi naman, ay baka merong magnanakaw na mag-squat sa bahay ng mga amo niya.
Gosh, ayoko magkaroon ng bagong amo na magnanakaw na nga, adik pa.
Sa loob-loob ni Summer, pero wala naman na siyang naririnig na anumang ingay sa paligid. Kaya dahan-dahan siyang lumangoy palabas ng magkasangang bato. Naroon pa rin ang takot sa dibdib niya, pero nagawa niyang lumangoy paibabaw sa tubig. At laking gulat ni Summer nang may biglang tumuka sa bibig niya.
Eee!
Oh my! O M G!